Idol, iba ka naman ng libangan mo para tumaas yung views at followers mo dito sa social media. Na-appreciate ko yung input mo, yung comment mo. Wala na akong time eh para sa ibang libangan o ano. Kumbaga, yung 24 hours para sa asawa ko, para magtrabaho, para sa ikabubuti rin ng mind, body at soul ko, workout, magdasal, mag-meditate, magbasa, matuto ng bagong ano, ng isang skill na bago. Tapos pag may time, yan, gumagawa kami ng music, pahirap gumawa ng music, kumakanta, nagsusulat din ako ng mga script. Tapos yun, ano pa ba ginagawa ko? Susulat ako mga kanta, marami. So, yun, ganun lang. Kulang pa yung time eh. Tapos nag-direct kami ng music video sa 24 hours. So, yun yung libangan ko. Nakikita nyo naman, every week may kanta kami. And then, sinasagot ko yung mga tanong nyo para makatulong sa fitness journey nyo. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.